Magandang umaga po sa inyong lahat. Sa araw na ito ay nakita niyo po na may bitbit po akong planggana. Yes, tama kayo dahil mangunguha po tayo ng prutas at sagana po dito sa amin. Kaya halika, samahan ako ninyo hanggang sa mapuno ito dahil kukuha tayo at magluluto. Ayan, pwede pwede pa ito oh. May pakinabang itong Indian mango dahil masisira at mabubulok lang ito. Ayan, nakikita ninyo, napakadami oh. Gaya nito kasi kinakain po ito ng mga ibon tsaka paniki kapag gabi. So ayan, ito po ating napulot pong mga Indian mango po. Bali isang planggana po. Kung kukuha pa tayo, napakarami pa. So kumuha lang po tayo dahil ito po ay ating lulutuin. Kaya abangan nyo po ako kung paano magluto ng mango jam. Hugasan muna natin yan. Ayan. Kasi syempre madumi. Ito po yung mga bagong hulog lang po yan. Kanina at kahapon at kagabi. So sayang naman kung mabubulok lang o itatapon lang yan. So ayan oh, ito na po oh, nabiyak po na natin yan oh, nabiyak na natin, napakadami. Ayan. So ready na po nating uh, kakayurin po natin to. Ito, kakayurin po natin. Ito. So ito na po ang ating gagawin. Ayan.
Para po sa kaalaman ng lahat, ito po ay Indian mango at tayo po ay masarap gumawa po ng shake. Tapos inumin po gaya ng juice. Pwede rin po ito sa jam. Kaya kung magaling po kayo gumawa po ng iba't ibang putahe o luto mula sa Indian mango, ay gumawa na po tayo dahil nasasayang lang po ito ang mga Indian mango. So ito na po yung napakadami. O Indian mango po ito lahat. Kaya yummy yummy! So ayan po, may kawali na po tayo at lalagyan po natin yan ng isang basong tubig. Ayan, ganyan. At ilalagay na po natin ang ating pong asukal na kalahating kilo. Kalahating kilo. So halu-haluin po natin yan hanggang sa matunaw po ang asukal. Pero kung pwede rin po, dagdagan po natin siya ulit ng kalahati o kaya one fourth. So kailangan talaga patunawin. Gabula-bula na po yung tubig, ibig sabihin po malapit na po maging caramelized. So ingat lang po tayo habang po tayo ay nagluluto ng Indian mango. Kailangan patunawin talaga yung asukal bago ilagay po natin ating pong ayan, mangga para lalo pong maging maayos po ang kanyang pagkalusaw at combination po nito. Kasi kapag mayroon pang buong buo yung ating pong sukal ay hindi pa didikit po sa mangga. So ayan po, ilalagay na po natin. Lagay mo na yan lahat yan dito, ang ating pong Indian mango. Ibuhos mo na lahat yan. Ibuhos mo na. Dandahan, baka matalsikan ako. Ibuhos mo na yan at may tubig kasi ma-absorb naman yan. Oh, wala naman tubig ah. So ayan. Kasama ko pong aking mabait na mamangkin. So, halu-haluin ba natin ng bonggang-bongga para hindi po magkaroon po ng aberya ang ating pong asukal. Lagyan po natin halu-haluin. Ayan, ganyan lang po yan. Lulutuin po natin ang Indian mango ng mabuti at ang asukal para po sila ay mag-blend. Ayan, dudurugin po natin yung mangga o Indian mango para po ito ay malusaw. Ayan. Kasi pag malalaki ay hindi maganda, kailangan talaga ay maliliit lamang ito. Kaya niluluto natin siya na maayos para maging maayos po ang ating pong pagkagawa.
Dinudurog namin ng panandok. Ayan. Tiyaga-tiyaga lang po para makagawa po tayo ng isa pong masarap na yam o mango jam. So, ayan, unti-unti na pong nadudurog po ang atin pong Indian mango. Option lang po, pwede pong gamitan nyo po ng pangkayos po sa niyog. Ito po sa amin ay direkta na po. Ang ginamit po namin ay ang kutsara po. Ay medyo dinudurog-durog po namin ngayon ito ng Tapos na po ang aming pagluluto po sa Indian Mango Jam. Ayan po, success po ang aming pagluluto. Kaya thank you for watching!